Hi guys! Ito yung ulam namin for today's video. Ayan yung miswa kasi araw-araw na kami nag-iisda. So, trip naman namin today is miswa.
Ang ginamot.
Ayan. Diba? At syempre may kanin din kami. At kami lang naman dito apat. Si Mother. Hi Mother! At si Odoy, pamangkin ko, at saka si Papa.
Panang luwag doy.
So, kakain tayo guys. Ito lang yung simpleng um, ulam sa probinsya. Ay, ito ay paborito po ni Brenda yan, yung miswa na yan. Pero ay kay Brenda ay lagyan ng tanlad at saka um, ginger.
Yung miswam, lambot na.
Luya po ang ilalagay po ni Brenda niyan. At lagyan din ng laurel. Yan magluto si Brenda. Mm-mm. Hi guys! So ngayon, kakain po na tayo. Mm-mm. So dito na naman tayo mga mamshi. So kakain muna tayo. So ito yung ating miswa. Ito.
Be ani ko tama na.
Ayan, yung miswa natin.
Be.
Diba? So ang sarap talaga ng miswa guys. By the way guys, may ano muna ako sa inyo. Ikikwento muna ako sa inyo. At syempre, alam ko, uh, masyashock na naman kayo.
Kaya nagluto ni lami.
Kasi, alam ko naman na may sasabihin na naman kayo, ganito, ganyan, ganyan. So by the way, kakain muna tayo bago tayo magkwentuhan. Kasi masyashock kayo sa aming, sa ating kwentuhan ngayon. Ano ba itong video na to? Oo. Kwentuhan. Diba? By the way, mga ma'am, um, sabi po, ako pala, ako po ay babalik ng Maynila this next week po. Babalik ko ng Maynila next week po. Kasi, um, si Sir Bobot Akain po ay uuwi na po siya this coming next week. Di ba? Alam niyo, alam niyo ba yung dati na si Sir Bobot Akain is a very humble person. At si Sir Bobot Akain ay my friend from Macau.
At si Sir Bobot Akain, nung birthday ni, ni Brenda ay nagpa- namimigay po siya ng fifteen thousand pesos para sa mga mananalong mga best in gown, best in costume. At si Bakang po yung nautusan niya na mag mag-share at um, siya, siya po yung mamili kung sino, sinong panalo sa mga best in costume dati ni Brenda nung birthday ni Brenda. So ngayon mga mamshi, sabi ni Sir Akain, uuwi na siya at um, nag-decide siya na kasi dapat kasi si Scarlett is isa sa um, pinangakuan ni Sir Bobot Akain na um, mag ano, magpunta ng um, one hundred Island or Pangasinan. Kasi Sir, si Sir Bobot Akain is from Pangasinan po siya. Oo. At kasi Scarlett kasi, nag-decide si Scarlett na hindi na lang muna siya tutuloy kasi dalawang araw lang daw ang free niya doon sa Maynila. So nag-decide si Sir Akain, pinapili si Scarlett kung ano na lang kay Scarlett. Um, kung hindi, hindi siya tutuloy sa Maynila is ano na lang ang ibigay ni Sir Bobot Akain sa kanya. So sabi ni, si, ni Scarlett is ano na lang daw, um, pera na lang daw ang i-ano ni Sir Bobot, yung pinar, nung nag-promise siya sa kanya. At binigyan si Scarlett ng five thousand. So ako naman is, uh, kasi matagal, matagal na kaming friend ni Sir Bobot at matagal kami magnakausap since ano pa lang, last, last year pa. So, pinapili niya ako sa, pinapili niya ako na pupunta pa ako ng Maynila at uh, mag-adventure kami doon sa One Hundred Island. Punta kami ng Tagaytay, Cavite, Laguna. Maraming pupuntahan namin. So ngayon, uh, nag-decide ka ako na pupunta na lang ako doon sa sa kanya, sa Pangasinan. Kasi para ma-experience ko lang din yun ang one hundred Islands, which is um, free po yung ticket ko ha. Baka sabihin na lang Manila na ganito, ganyan, ganyan. Kasi alam ko yung mga, alam ko yung mga, ano, yung mga bashers eh. Dad, kuda ng kuda, kahit wala namang alam, kahit hindi man, hindi, wala namang ambag sa expenses. At syempre, nag-decide din si si, uh, si, ano, si Sir Bobot Akain na isama si Bakang Vlog. So, ayan. So, hindi lang po ako ang pupunta ng Maynila. Dalawa po kami ni Bakang Vlogs. Dapat apat kami eh. Scarlett Dark, Bakang Vlogs, Jigjag, o ako. So, apat kami dapat ang pupunta ng Pangasinan. Together with Sir Bobot Akain. Oo. So, doon kami next week. Magkita-kita kami sa Maynila at um, mag-adventure tayo. Sabay-sabay pa tayo mag-adventure doon sa one hundred Islands. At first time ko din makapunta ng one hundred Islands. At first time din ni Bakang maka-adventure ng one hundred Islands. Di ba?
So ulitin po natin, dalawa po kami ni Bakang ang pupunta ng one hundred ang Maynila. Mm-mm.
Ito ba na nang usik ng kanon ha?
Mm. Di ba? Uulitin po namin ha. One week po kami ni Bakang doon sa Pangasinan. One week po kami. At may ticket rin kami. Kami di Bakang may ticket na po. Kami dalawa.
Mas bakang may magpiti siya.
Una ha?
Hindi. Subugot. Di ba?
Yan, galing lasa ba?
Uulitin pa namin na may ticket na kami ni Bakang. Di ba ang saya dapat no? Kasi dapat apat na B M. So masaya dapat kasi Bakang Vlog, Jigjag, Scarlett. Si Jigjag din naman ay nagdalawang isip pa si, si Jigjag sa, sumama sa amin. Ang sarap ng miswa, guys. Dapat kasi bumili kami ng ulam na luto na. Yung, yung nagtitinda, nagtitinda kasi ng ulam, wala doon, nagbebenta sa, naglalako. Naglalako kasi siya eh. Ano pa?
Ano to ba na?
Ha?
Big big.
Kaya yan lang muna mga moms, yeah. Ang ano namin, ang sa, sa ang good news namin ni Bakang para sa inyo.
Ay, kapay ta to.
Pero alam ko naman may, may sasabihin na naman kayo kasi dito ganun. One week lang po naman kami doon ni Bakang Vlog. So with Sir Bobot Akain. Di ba? Yan lang guys. Kain.
Sila na yan?
Tagal ko eh.
Sila yan?
I B S.
Ang tanaw yung bulaga.
Lang guys, thank you so much guys. Ang dami pa. Kain muna ako. Kain.